Usec Gilbert Cruz ng P A O C. Sir, salamat sa panahon po. Thank you so much. Good morning po.
Ay, thank you po, uh, Sir Ted, at sa mga nanonood po at nakikinig ng programa natin. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Salamat na marami. Uh, Usec, yun hong uh, binabanggit na uh, mag, uh, hihingi kayo ng pahintulot sa hukuman para makapaghukay doon po sa Porac compound nitong uh, POGO na ito kasi may reports po na may mga posibleng inilibing doon na mga biktima po na mga dayuhan nitong mga POGO operators?
Ah, opo, sir. Ah, Sir Ted, kasi ano, ah, meron po kasing ah, lumapit sa amin at actually yung isa po talagang ah, witness po namin ano. Ah, na pinap- sinamahan po namin ng ng P A O C po doon sa lugar at may mga tinuro po silang apat na site kung saan uh, binaon daw at uh, nilibing yung uh, mga foreign nationals po na pinatay. So, yun nga po, Ted, ang sinasabi namin, kahit uh, kontrolado na po namin yung, yung uh, area, yung Porac POGO Hub na yon, eh kailangan pa rin po nating mag-apply ng uh, court order para po sa exhumation po ng mga uh, buried bodies po doon.
Mm-mm. Mm-mm. Ah, sa kwento po ng inyo po mga testigo dito, meron ba silang ah, impormasyon kung ilan ang bilang, lalaki ba ito, babae ba ito, at sino ang nagpalibing doon?
Ah, ang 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 sabi lang po nila, ang mga may kagagawan daw po, yung mga mid-level management nung POGO Hub na yon. But uh, of course, uh, Sir Ted, uh, gusto po natin talaga uh, ma- masiro natin at talagang malaman natin kung gaano katotoo po yung mga sinasabi ng mga witnesses natin. At uh, yun nga ho, hinihingi ko na rin yung tulong nung, uh, ng ibang agencies like yung Philippine National Police para po at least uh, subukan po na muna natin sa mga sniffing dogs kung magre-react at kung uh, kasi oh, ang sabi ho kasi nila is uh, yung iba raw ho may two years, yung iba three years, tapos yung iba yung pinaka um, uh, bago is less than a year yung mga binaon po doon.
Mm-mm. Mm.
So uh, siguro iaalamin muna po namin mabuti uh, habang uh, nag-a-apply po kami ng uh, search warrant, ah, ng court order po.
Mm. Mm-mm. Opo, ng court order. Ah, alam niyo, Usec, an- ano yan? That's a major ano ha, ah, finding, no? Kung sakasakali po na totoong may mga inilibing doon na mga biktima nitong uh, karahasan na ito.
Opo.
But so far, sir, ito hong mga testigo po ninyo, ilan po sila? Ah, isa lang po ito na, na nagsabi po sa inyo na nangyari nga iyon?
Ah, dalawa po yung nagsabi. Ah, medyo uh, nag uh, ano nag-react po kami nung magturo sila ng isang site na halos parehas po sila ng uh, tinuro. Hindi naman ho kasi sila magkakilala eh.
Mm-hmm.
So uh, So yun ho, Sir Ted. Tapos uh, may mga coordination po tayong ginagawa sa iba't ibang embassies, ano? Specifically po yung Vietnamese Embassy tsaka yung Chinese Embassy regarding po dun sa mga missing persons po nila. Kasi may mga data po sila ng mga missing persons na till now hindi pa rin po nila ma-account.
Mhm.
So kung ito ho ay buhay pa, kasi hindi supposed to be dapat nagre-report na po sa kanila yan eh, dahil uh, may mga yung mga last record po kung saan ho yung address na binigay nila, hindi na ho nila matagpuan itong mga tao na to.
Mm. <clears throat> Opo.
So, uh, you know, yung ibabangga po namin, kung sakali pong mag-positive kami dito, uh, ibabangga po namin ito dun sa mga missing persons po nila.
<clears throat> Opo. Sir, ito pong mga testigong ito, kayo ngayon na may hawak sa kanila?
Opo, opo, tama po.
Opo.
Yung, bali dalawa po itong testigo natin na uh, Manong Ted.
Opo. At ito rin po sila, sila ba din po ang titestigo laban dito kila ano, Cassandra Li?
Ah, uh, opo, kasi po kung kung magpa-positive po tayo, uh, Manong Ted, siyempre po, papailan po natin yung mga management nitong uh, uh, Lucky South ninety-nine na ito, at saka yung mga nagpapatakbo po.
Mm. Mm, mm. <clears throat>
Ano, kasi hindi naman ho mangyayari yan kung uh, mag-positive po yan, hindi po mangyayari yan kung hindi po nila alam. So definitely alam po nila yun.
Mm. Mm. Yung pong mga tukoy di, tinutukoy dito na posible pong mastermind dito po sa krimen na ito, ah, may mga pangalan po kayo, nasaan kaya sila?
Uh, <clears throat> meron po kaming ano, Manong Ted, ano, like sa sa Porac po, yung uh, Lucky South ninety-nine, may mga pinailan na po tayo ng kaso dyan, yung mga managers po dyan, tsaka yung mga involved dyan.
Mm.
So, uh, yung, yung mga nahuli naman po natin at yung iba po eh subject po ng uh, deportation, uh, kung may maituro po doon yung ating pong mga witnesses, siguro uh, after na po na makita natin yung, yung body.
Mm, mm, mm.
Uh,
Kasi ako nalilito ako sa mga ano kasi mga pangalan nila no, sa sa dami. Oho, at uh, ito nga ay mga ano no, uh, Chinese sounding names. Yung pong Huang Zhiyang, naalala po ninyo, ito ho yung may limang passport.
Opo, opo. Yan po yung uh, yung may passport po ng uh, Cambodian passport, may Chinese pa- passport, Cyprus, Dominica passport, tsaka yung Saint Kitts and Nevis.
<clears throat>
Uh, yan po si Wang Ziyang.
Opo, ito po uh, sir, kasi kung mamarapatin po ninyo, may binabanggit itong si Alice Guo, 'di ba, na tumulong sa kanila o ka- kasapakat nila sa pagtakas. Ito ba 'yon?
Ah, uh, hindi ko po alam yung ano, yan po yata yung sinasabi niyo, yung kung yung yan po yung sinulat doon po sa papel na binigay po ni Alice Guo during the hearing po, ano.
Mm. Mm.
Yun, yun po yata yung sinasabi ninyo. Kasi hindi ko po nakita yung nakasulat doon eh. Pero uh, naka, na-file na po natin ang kaso ito dahil ito po yung mga ito po yung mga boss eh.
Oo po.
Ito yung pinaka-boss, ano.
Oo. Ito sa Fontana, 'di ba?
Uh,
Sa Fontana na raid? Oh.
opo, ito po yung pinaka-boss noong Bamban po, ka, kasosyo po ito ni uh, dating Mayor Alice Guo, itong si Wang Ziyang.
So, pinailan na po natin, kasama po sa pinailan natin ang kaso ito, Sir Ted, yung qualified trafficking.
Opo, pero, opo, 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 opo.
Opo.
Tama ba ang report na sa Taipei siya ngayon?
Um, may report pong ganon, sir. May, may report pong ganon.
Opo. May Interpol arrest order na ba ito?
Ang sa pagkakaalam ko po, sir, wala pa po. Uh, ngayon, pag uh, labas po, pag, uh, kasi napailan po natin ang kaso yan, ano, Sir Ted?
Hmm. <clears throat>
Pag lumabas po na yung warrant dito, uh, dyan po ma- mai-apply na po natin yan ng uh, red notice sa Interpol.
Mm. Okay. Mm. Opo. Sige. So, sir, yung pong binabanggit na banta sa buhay ni Alice Guo, kung kayo pong tatanungin, uh, Usec, ano po ang basa niyo doon?
Ano ho yun? Parang ginagawa na lang ho niyan dahilan yun eh. Kasi ho, uh, unang-una tumakas po siya. Tapos nung tumakas po siya, nagpabago siya ng buhok, nagpabago siya ng uh, nung itsura niya. Yung dati niya sinusuot, di niya na po sinusuot.
Mm.
Uh, tapos uh, nag-alis na siya ng salamin during the time na maalis siya. So, so ang, te- ang tingin ko po ron, siyempre, Sir Ted, parang binabago mo yung itsura mo dun sa dating nakagawian mong itsura para hindi ka makilala.
Mm, mm. Mm. Mm.
So, ibig sabihin talagang nagtatago ka. Opo.
Mhm, mm. Opo. And uh, ito nga pong uh, uh, ano no, pangangatwiran niya na may death threat siya, hindi ho kayo kumbinsido doon. So, so far po, sir, ano po ang impormasyon ninyo, kung mamarapatin po lamang ninyo, no? Ah, ano ba ang paraan niya talaga paglabas ng bansa?
Uh, ang tingin ko ano eh, para takasan niya na ho yung ano yung kaso kasi alam niya na ho na nakakahon na ho siya eh, Sir Ted eh.
Mm.
Medyo mabigat po yung pinail nating kaso sa kanya, yung qualified trafficking.
Mm. Mm.
Ano po yun? No, na, uh, non-bailable po yun. Wala pong bail yun, uh, Sir Ted.
Opo, opo. We, we know, pero yung pong means ba, yung paano siya nakalabas?
Opo, so uh,
Kasi iba yung kwento niya dito kay Sheila, no? Opo, i- iba rin ang kanyang kwento, although parehong sumakay daw sila ng barko.
opo, opo.
Ah, sabi po naman ni Secretary Remulla, ang tingin niya rito, nag-eroplano itong mga to.
Opo.
Kayo po, sir, kung inyo po lamang mamarapatin at ka, meron po kayong, uh, kung inyo pong gustong sagutin po yung tanong.
Um, yung sa eroplano po, sir, uh, may, may possibility po, totoo po yun, na gumamit po siya ng eroplano.
Mm-hmm. <clears throat>
Uh, kasi ho, yung, yung hindi naman ho kaila sa inyo na yung pagtatatak po ng stamp, eh kaya pong gawin kahit hindi ka po uh, umaalis, ano, tatatakan lang yung passport mo na umalis ka, pero actually, uh, hindi ka naman talaga umalis.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, nagagawa po kasi dito yon, hindi lang po isang beses o ilang beses natin na, na napanood po yon at na, nakarating sa atin yung mga ganun report.
Mm-hmm.
So, uh, yung paggamit po ng eroplano, uh, posible po. Uh, but yung sa hearing po kasi lumabas, yung kay uh, sa kapatid ni Alice Guo, kunento niya naman po yung pagsakay nila ng yate, nung uh, nag-backdoor sila.
Mm-hmm. <clears throat> Mm-hmm.
Uh, posible rin po yun, totoo po yun. Dahil marami, yung backdoor naman po natin talagang napakaluwag po sa human trafficking.
Opo, opo.
Totoo po 'yon.
Opo. Pero yung nga po kasi hindi ho naman din natin agad pe pwedeng paniwalaan itong sila Sheila, lalo na po itong si Alice, no? Although sa ngayon wala pa po tayong lead kung talagang ano po, contrary sa kanilang kwento na nagdagat sila, na sila po'y nag-eroplano.
Ang sa akin lang, Sir Ted, ano, ah, kung magkaroon lang po kami ng pagkakataon na makita po yung passport nila. Kasi po, pag nakita natin yung passport nila at natatakan po yan ng fake stamp ng Philippine uh, arrival po, ah, o kaya yung ah, exit po, sir, ah, ma-establish na po natin na hindi po sila nag-eroplano.
<clears throat> Mhm. Mm. Mm.
Ngayon, kung may stamp po sila, ah, malalaman po natin na nag-eroplano po sila kasi hinahanap po yun eh, kung saan ka po nanggaling eh, kung saan ka po umalis, yung ah, stamp po sa passport.
Mm. Mm, mm. Mm, mm. Opo.
Kailangan makita lang po natin yung mga passports nila kung hawak pa po ng mga investigador natin yun.
Mm. May lead na po ba sa kung totoo man na tumulong itong si Mayor Liseldo Dong Calugay ng Sual, Pangasinan sa pagtakas ni Alice?
Ah, sa ngayon po, sir, ah, wala pa po kaming ah, hawak.
Okay. <clears throat> Mm.
Ay, hindi ko lang po alam sa ibang investigating agencies, but as far as yung P A O C po, sir, ah, wala po kaming hawak na ah, tumulong po si Mayor Calugay.
Opo. Mm. Opo, opo. Sir, ah, sa ngayon po, ano ang ating pong ginagawa sa reports daw na, di ba nagsibuho yung iba matapos salakayin at mapasarhan nga itong Bamban tsaka itong Porac, nagsibu. Meron daw po ngayon na mga remnants pa nitong POGO operations na nagko-condominium na lang but still operating. Meron pong ganon?
Ah, opo. Ah, yun nga ho, ah, Sir Ted, ano, ah, yung yung Cebu po, yung Lapu-Lapu City, yung recent na nili- ni-raid po namin, ano. Talagang connected po yan sa Porac at sa Bamban dahil doon ho namin nakita yung ibang dating nagtatrabaho sa Porac, eh, ano.
<clears throat> Mm.
At ah, yung sinasabi niyo po na kung sila ba ay ah, ah, nag-reduce sa mga pondo na lang o sa mga bahay-bahay.
Mm. Mm.
Totoo po 'yon, ah, Sir Ted.
Mm.
Pero hindi ho meaning naman na hindi naman ho pwedeng mahuli yan. Mas sa akin ho kasi, ang dami pong indicator, Sir Ted, na para malaman mo na yung isang bahay o yung isang condo, eh POGO operator, ano?
Mm. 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 Mm.
Ah, kasi ho, halimbawa kung nung biglang-bigla nagdagsa po yung mga Chinese o yung mga foreign nationals diyan sa subdivision nyo, medyo kaduda-duda na po yon.
Mm. Mm.
Tapos nakikita nyo yung bahay, gabing-gabi, madaling araw, bukas na bukas ang ilaw.
<clears throat>
Ibig sabihin po, ah, yun, yung time zone po kasi, ano, gabi dito sa atin, araw sa kanila, o gabi, araw sa kanila, gabi sa atin.
Mm. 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 <clears throat> Mm.
So, sila nag-ooperate po ng gabi, Sir Ted. Kaya bukas na bukas po yung mga ilaw niya.
Mm.
Marami pong indicators, Sir Ted, eh, para hindi ho mahuli ah, ng local government.
<clears throat> Mm.
So sa akin ho, ah, kahit ho mag, magliitan nila yung POGO operation nila, mahuhuli pa rin po yan, Sir Ted.
Operation, oo. Op opo, pero sir, kailangan niyo rin po dito ng tulong ng teknolohiya. Kaya ngayon po pupuntahan ko dito yung pangangailangan niyo sa budget. Not to patronize your office po, Usec, ha, Sir Gilbert, pero ah, kami po naman, ako ho, no, bilang tagapagbalita, I appreciate na ang lahat ng ito nagsimula po sa inyo eh.
Opo.
Sa inyo pong, sa inyo pong mga pagsalakay na ginawa, naging positive.
Ah.
Ngayon po, ang laki na ho ng isyong ito at na, nabuwag na po nga ito. Ano? I mean, I'm sorry, Mary, kaya umabot sa presidente, pinahihinto niya na itong pogong ito. So sir, sa ngayon, sa ngayon po na may pinag-uusapan ng pambansang budget for next year, kumusta po ang pagpopondo sa inyong agency?
Opo.
Meron na bang dagdag na sigurado?
Ah, nag ano, nagsabi na po sa akin yung ibang senators, ah, senators natin, sir. And and even si ah, Executive Secretary Bersamin na baka po lagyan po kami ng ah, kasi po ah, dati po umaasa po kami sa office po ng ah, presidente pagdating po sa budget.
Mm-mm.
We ask kung ano po yung mga kailangan namin, ano.
Mm-mm. Mm. Mm.
But uh, napo-provide naman po kami. Ah, but ang sabi po ng mga senators po na kausap ko, mas maganda may sarili kayo para ah, magagawa nyo na talaga yung mga mabi- ng mabilisan yung mga dapat nyong gawin.
Mm. Hmm.
Like halimbawa po kung magpapadeport kayo o kaya may biglaang impormasyon kayo, at least may mahuhugot na kagad kayo.
Hmm.
You don't need to ask o mag-request pa po. Ah, yun naman po ang sinabi nila.
Opo. At kailangan niyo po ng technology, like for example, paano niyo matitrace yung lokasyon nung nag-ooperate na POGO operator na illegal, di ba? Kailangan niyo ng mga technology gano'n. Meron ho ba kayong gano'n po na pinag-uusapan na uh, acquisition?
Ah, sa ngayon po, Sir Ted, sa totoo lang, sir, ano, ah, yung mga equipment po na ah, ginagamit po namin, like yung mga computers po, and then yung mga sinasabi niyo pong technology na yan, sir.
Mm-mm. Mm.
Yung ibang bansa po kasi, ah, talagang natuwa po sa ginagawa natin. I mean, we were invited sa Southeast Asian ah, ah, Conference po para magpakita uh, lang po kung ano po yung ginagawa ng Pilipinas sa paglaban po sa POGO.
Mm. <clears throat>
Ah, yung iba po nagdo-donate po sa atin ng equipment para po tumulong. And ah, kasama rin po yan sa pinaplano namin ni Executive Secretary Lucas Bersamin na magdagdag kami, sir, ng ano ng mga equipment kasi po kailangan sabayan natin, sir, itong mga mga POGO operators na ito, yung mga technology nila.
Mm, mm.
Eh. Magagaling na po sila diyan, sir.
Mm.
Eh. Eh, iwan na iwan po yung investigation natin, sir.
Ayun nga po. So definitely kailangan niyo po ng pondo rito at ang kagandahan nga kaninyo, eh meron na pong commitment ang ating mga mambabatas. Sa usapin po ng confidential fund, may bibigyan na rin po kayo.
Um, ah, kas- kasama na po yan, sir, sa magiging M O E natin, sir.
Okay? Mhm, mm.
Yung opo, yung pang yung mga pang-intelligence uh, uh, works po natin.
Opo. Opo, yes sir. And sabi ko nga mga kapatid, ano ho, eh, nagsimula ang lahat ng ito sa inyong consistent na pagsalakay nga sa mga illegal, kahit na legal <laughs> actually na POGO hub, yung pala may ginagawang illegal. Ano po? So, Sana nga po tangkilikin po natin tong uh, effort po na ginagawa ninyo.
Opo.
O sige po, so Usec Gilbert, uh, meron daw ho kayong hearing today ba?
Opo, ah, dalawa po yung hearing ko dito ngayon, sir, sa Senate, sir. Tapos mamaya po sa Congress naman.
Opo. <laughs> Sige po. Opo. Salamat po na marami, Usec, sa inyo pong sakripisyo para sa bayan. Salamat, sir.
Opo, thank you po, Sir Ted, at sa mga tulong ninyo, Sir Ted. Ah, maraming salamat po.
Opo. Opo. Thank you.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.